Una sa lahat, binulabog ng mga putok ng baril ang mga residente malapit sa paaralang yan sa Bohol. Isang notorious umanong carnapper ang nagtago sa eskwelahan. Patay ang sospek nang makaengkwentro ang mga pulis. Ang kabuang detalye ng balitang yan, abangan maya-maya lang. Magandang hapon, Pilipinas!
Narito na ang malalaking balita sa Frontline.
News five exclusive, Pinoy caregiver na pinihag ng grupong Hamas, ikinuwento ang mapait niyang sinapit.
Uh, paputok nila yung mga baril nila dito sa tenga ko po.
Opisyal ng P N P na dati nang nasangkot sa hit and run, inaresto muli matapos namang manakit ng waiter at magpaputok ng baril sa labas ng isang resto bar sa Quezon City.
Sapul sa dashcam, lolo na tumatawid sa pedestrian lane, nahagip ng delivery van sa Biñan, Laguna.
Dating Senadora Leila de Lima ikinatuwa ang pagpanig sa kanya ng Court of Appeals sa kanyang mga reklamo laban kina dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre at Menardo Guevarra.
Michelle Marquez Dee, pinagkaguluhan sa pagbabalik niya sa bansa.
At sa Happy Weekend, samahan niyo kaming maghanap ng mga murang panregalo sa Tutuban Night Market.
Sabik nang umuwi ng bansa ang Pinoy caregiver na si Jelinor Pacheco na binihag ng grupong Hamas sa Israel.
Kahit malaya na, nakakulong pa rin daw sa kanyang isipan ang mapait na sinapit.
Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid exclusive.
Pagpunta ko dito, baon-baon ko hanggang ngayon.
Isang araw matapos ang kanyang paglaya sa kamay ng militanteng grupong Hamas, ito na ang caregiver na si Jelinor Pacheco.
Yung baon ko papunta ng Israel, eh magkabahay, nahanap naman na.
Masaya nang nakakausap ang kanyang pamilya sa Pilipinas.
Mag magkaroon ng kasi ang trabaho ko noon eh driver ng kiskisan, yung road
Pero sa likod ng bawat ngiti, dala-dala pa rin niya ang mapait na sinapit. Sa eksklusibong panayam ng News five kay Jelinor, siya mismo ang nagkwento ng agaw buhay na eksena habang siya'y isang bihag.
Tatlong beses po nila akong pinaluhod na tinutukan ng mga limang tao. Talagang ano, pero hindi pinayagan ng Panginoon na kalabitin yung gatilyo.
Tanging iniinda na lang ni Pacheco ang tila nabinging kaliwang tainga.
Uh, paputok nila yung mga baril nila dito sa tenga ko po.
Sa ngayon, sumasailalim pa sa medical evaluation at debriefing si Jelinor sa Israel. Labis na raw ang kanyang pananabik na makasamang muli ang pamilya. At pagkatapos ng nangyari, wala na siyang balak mangibang bansa. Ang tanging nais na lang niya, makapagsimula ng negosyo sa Santa Ana, Cagayan.
Yun lang naman ang pangarap ko sa pagpunta ko dito, baon-baon ko hanggang ngayon. Yung baon kong pumunta ng Israel, eh magkabahay, natupad naman na. Mag, magkaroon ng kasi ang trabaho ko noon eh driver ng kiskisan, mm-hmm. yung roving rice mill. Mm-hmm. Magkaroon ng sariling ganon, masaya na ako.
For him. If he,
Gustuhin man ng dalawang anak ng yumaong employer ni Jelinor na makasama pa siya sa Israel, batid nila na mas makapagsisimula ng bagong buhay ang O F W kasama ang sarili niyang pamilya.
if he decide to stay, we will be happy to help. I want him to do whatever is best for him. If he, if you, if he decide to stay, we will be happy to help him to find somebody else to help.
Patuloy namang nakaantabay ang mga opisyal ng Embahada ng Pilipinas at O W A kay Pacheco. Sagot na raw ng gobyerno ang kanyang pagpapagamot. Sa huling tala ng Department of Foreign Affairs, nasa tatlong daang Pilipino na mula Israel ang naging bahagi ng repatriation program. May mga uuwi pa raw sa mga susunod na araw.
May mga ninety pang uh, nire- eh, inaayos para pauwi. Ang maganda dyan, one hundred sa Gaza naman, one hundred eleven ang nakalis na. Kala namin mga eighty lang. Umabot ng one hundred eleven. Tapos meron pang around ten na tatawid itong weekend.
Pinaghahanap pa rin ang isang Pinay na si Nora Babadilla. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.
Bahagyang nagkatensyon ng muntik mapurnada ang pagpapalaya ng Israel sa ilang Palestinong bilanggo.
Bumuhos naman ang emosyon ng muling makasama ng mga Israeli ang mga kaanak nilang pinakawalan ng mga Hamas. Nagbabalik si Rainiel Pawid.
Mahigpit na yakap mula sa kanilang ama ang sumalubong sa mga batang ito sa Israel. Kabilang sila sa ikalawang batch ng mga bihag na pinalaya ng militanteng grupong Hamas. Hindi rin pinalagpas ng siyam na taong gulang na batang ito na yakapin ng kanyang mga kaibigan matapos siyang mahostage sa Gaza. Labis naman ang tuwa ng apat na taong gulang na batang ito nang muling makapiling ang kanyang pamilya makalipas ang limampung araw sa kamay ng Hamas. Labing tatlong Israeli at apat na Thai nationals ang pinalayang bihag ng Hamas nitong Sabado. Sa kabuuan, apatnapu't isang bihag na ang pinakawalan kabilang ang isang Pinoy. Inaasahang madaragdagan pa yan ngayong araw hanggang bukas. Bahagya naman nagkatensyon sa labas ng kulungan sa West Bank nang maantala ang pagpapakawala ng Israel sa mga Palestinong bilanggo. Pero makalipas ang ilang oras, natuloy rin ang pagpapalaya. Daan-daan ang nagdiwang ng pakawalan ng Israel ang ikalawang batch ng mga Palestinong bilanggo kapalit ng mga bihag ng Hamas. Tatlumput siyam na Palestino ang nakauwi na sa kanilang mga pamilya nitong linggo. Sa kabuuan, pitumpu't walong bilanggo na ang lumaya. Sa gitna ng palitan ng mga bihag at bilanggo, kaliwat kanan pa rin ang mga protesta para ipanawagan ang tuluyang tigil putukan at pagpapakawala ng lahat ng mga bihag.
Patuloy naman ang pagdating ng mga truck na may dalang relief goods at medical supply para sa mga apektado ng giyera sa Gaza. Bahagi yan na pagkasundo ang apat na araw na tigil putukan ng Israel at Hamas. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.
Arestado ang isang opisyal ng Philippine National Police matapos mag-amok at magpaputok pa ng baril sa labas ng isang resto bar sa Quezon City. Kinilala ang suspect na si Lieutenant Colonel Mark Julio Abong, dating hepe ng Q C P D Criminal Investigation and Detection Unit. Sa salaysay ng dalawang complainant, nakita nila ang pulis habang nakikipagtalo sa isang customer ng bar. Ipinatawag pa ni Abong ang manager ng resto bar bago kwelyuhan ang isang waiter. Paglabas ng pulis sa bar, dalawang beses pa siyang nagpaputok ng baril. Agad namang inaresto ng mga rumispondeng pulis si Abong. Lasing pa raw ang P N P official ng datnan ng kanyang mga kabaro. Dati na ring nasangkot si Abong sa hit and run. Nahaharap siya ngayon sa patong-patong na reklamo, kabilang ang alarm and scandal, assault at paglabag sa election gun ban.
Sapul sa dashcam ang isang tumatawid na matandang lalaki na nahagip ng delivery van sa Biñan, Laguna. Sa video, makikitang paika-ika si Lolo sa tawiran nang bigla na lang bumulaga ang van. Nahagip ang kanang bahagi ng katawan ng matanda at nabitawan niya ang bit-bit na plastic. Wala namang tinamong matinding pinsala ang lolo. Matapos mag-viral, sinibak sa trabaho ang driver. Handa rin daw makipagtulungan ng kumpanya ng delivery van kung ipatawag sila ng L T O o Land Transportation Office.
Mga kapatid, patuloy pong makararanas ng pag-ulan ang ilang bahagi ng bansa dahil yan sa northeast monsoon o amihan at easterlies o yung mainit na hangin mula sa dagat Pasipiko. Dahil sa amihan, magdamag na uulanin ang Cagayan, Isabela, Aurora at ang hilagang bahagi ng Quezon Province. Magiging maulap at makararanas din ng panakanakang pag-ulan sa Metro Manila, Ilocos Region at mga lalawigan sa Cordillera Administrative Region, Central Luzon at Calabarzon. Paghandaan din ang posibleng pag-ulan sa natitirang bahagi ng bansa, bunsod ng easterlies at ng localized thunderstorms. Ayon sa PAGASA, hindi na makakaapekto ang shear line sa Southern Luzon. Mahigit isang milyon ang naitalang apektado ng pagbaha na dulot ng nagdaang shear line at low pressure area ayon sa N D R R M C. Ilan sa mga probinsyang naapektuhan ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western at Eastern Visayas, Northern Mindanao at Caraga. Susunod, lalaking tirador umano ng mga motorsiklo na patay ng mga pulis sa isang eskwelahan sa Bohol.
Michelle Dee, may collab project nga ba kasama si Miss Thailand?
At silipin natin ang pagpapailaw sa pinakamalaking parol sa bansa sa isang theme park sa Santa Rosa, Laguna. Lahat ng yan sa pagbabalik ng Frontline Pilipinas Weekend.
Arestado naman ang ikatlong most wanted ng Quezon City. Ang suspect na haharap sa kasong carnapping. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa video na to nakuha noong Lunes ng gabi, nagkukumpulan ng mga pulis sa labas ng isang gate sa Caloocan City. Maya-maya pa, agad nilang sinuyod ang isang residential area sa loob. Huminto sila at kinatok ang isang kwarto at hinanap ang isang lalaki. Pero walang nagpaunlak sa kanila. Ilang minuto pa.
May warrant ka. Halika, halika, halika.
Ang tinutugis na lalaki nahaharap sa kasong carnapping. Kinilala siyang si alias Leo, forty anyos. Sa bisa ng warrant of arrest, dinala ang lalaki sa Anonas Police Station.
Ito po ay minanmanan po ng ating mga operatiba. So almost mga two week po na casing, surveillance, hanggang sa natuntun po siya ito, sa particularly nahuli po siya sa Caloocan.
Ayon sa mga otoridad, matagal nang tinutugis ang suspect. Pangatlo si alias Leo sa listahan ng most wanted sa Quezon City. Dati na rin siyang nakulong sa paglabag sa Violence Against Women and Children Act. Base sa investigasyon, parte ng isang grupo na sangkot sa carnapping ang suspect. Modus nila ang magnakaw ng sasakyan sa Quezon City at ibenta ang mga parte nito sa iba't ibang lugar.
Dumadayo sila dito sa Quezon City. So pag meron silang nakitang mga mabibiktima, agad-agad, grupo sila to eh. So agad-agad nilang itong uh, tatakutin, sasakay sila sa motor at at uh, dadalhin nila yung motor, iiwan nila yung biktima. Tapos po ibebenta po nila ito per pira-piraso. So pyesa-pyesa po yan ang binabaksak po nila.
Todo tanggi naman ng suspect sa reklamong carnapping. Depensa niya, nadamay lang siya sa krimen.
Napasama lang po talaga ako. Bale yung kasama ko po, hindi ko naman po alam na gano'n po ang gagawin niya.
Sa ngayon, inaasikaso na ng mga otoridad ang return of warrant ng suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Abiso naman sa mga motorista, dagdag bawas sa presyo ng petrolyo ang aasahan sa darating na linggo. Posibleng madagdagan ng twenty hanggang forty centavos ang kada litro ng diesel. Gayon din ang kerosene na nasa thirty-five hanggang fifty-five centavos ang maaaring itaas. Posible namang mag-rollback ng sampung sentimo ang kada litro ng gasolina.
Mas dumami ang mga Pinoy na nagsabing bumaba ang kalidad ng kanilang buhay. Base sa bagong survey ng Social Weather Station o S W S, thirty percent ang bumaba ang quality of life. Mas mataas yan ng walong porsyento kumpara sa nakaraang survey noong Hulyo. twenty-eight percent naman ang naniniwalang bumuti ang kanilang pamumuhay at forty-one percent ang nagsabing walang nagbago sa kanilang buhay. Isinagawa ang survey mula September twenty-eight hanggang October one sa isang libo at dalawang daang Pilipino.
Susunod, presidente ng Austria kinagat ng aso ng presidente ng Moldova.
Mga bata namasko sa Malacanang.
At sa happy weekend, paghahanap ng mga murang panregalo sa Tutuban Night Market, mission accomplished kaya? Huwag kayong bibitiw, magbabalik ang Frontline Pilipinas Weekend. Nagmistulang theme park ang Malacanang nang buksan ito kanina para sa mga namamaskong bata. Lalo ring nagliwanag ang palasyo nang pailawan ang isang giant Christmas tree. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Five, four, three, two, one!
Feel na feel na ang Pasko sa Malacanang. Pinailawan kagabi ang giant Christmas tree sa Kalayaan Grounds. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nanguna sa pagpapailaw nito na may taas na apat na pung talampakan. Hitik sa mga palamuti ang Christmas tree na napapalibutan ng mga giant parol. Likhaya ng mga state college and university na sumali sa parol making contest ng palasyo. Big winner ang parol ng Batangas State University na naiuwi ang one million pesos na grand prize. Kalahating milyong piso sa second placer na University of Northern Philippines. Habang two hundred fifty thousand pesos sa third placer na Bohol Island State University. Kanina, nagmistulang theme park naman ang palasyo na binuksan sa daan-daang chikiting. Enjoy sa paglalaro at food trip ang mga bata mula sa mga barangay malapit sa palasyo, piling shelters at bahay ampunan. Bahagi ito ng Balik Sigla Bigay Saya Gift Giving sa palasyo. Present din kanina sina P B B M at First Lady Liza Araneta Marcos na tumayong malaninong at ninang sa mga chikiting.
We all know that Christmas is really about the children. And we always have a Merry Christmas when the children have a good Christmas. Na makita, makita natin ang inyong mga ngiti.
Dumalo naman kagabi si Vice President Sara Duterte sa awarding ng mga nanalo sa Belen Competition ng Belenissimo sa Tarlac City. Nag-storytelling din ang Vice Presidente sa mga bata. Nanawagan siya na patuloy na suportahan ng taong bayan ang eight-point agenda ni Pangulong Bongbong Marcos.
Dapat po tayong lahat ay nagkakaisa sa likod po ng ating gobyerno dahil kapag tayo po ay nagkakaisa, nagiging malakas ang komunidad at nagkakaroon ng tuloy-tuloy na kaunlaran.
Sinabi yan ni V P Sara sa gitna ng umuugong na issue sa umano'y lamat sa unit team at sa umano'y planong impeachment ng Kamara. Itinanggi na ito ni House Speaker Martin Romualdez at nauna na ring sinabi ni P B B M na hindi deserve ni V P Sara na ma-impeach. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Kinagat ng aso ang presidente ng Austria. Ang may-ari ng aso, presidente ng isa pang bansa. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad ni Marty Bautista.
Viral ang video na ito kung saan makikita ang mga presidente ng Austria at Moldova kasama ang isang aso nang bigla na lang sinakmal ng aso ang kamay ng presidente ng Austria. Agad naman nagsorry si Moldovan president na siyang may-ari ng aso. Masyado lang daw sigurong natakot ang kanyang aso sa dami ng tao noong araw na iyon. Nasa Moldova si Austrian President Alexander Van der Bellen para pag-usapan ang kahilingan ng Moldova na makasama sa European Union. Nasa maayos naman daw na lagay ang Austrian President.
Ah, I forgot my tools again.
May bago ng katulong ang mga construction worker. Meet Atlas, ang robot ng Boston Dynamics na may kakaibang skills. Sa video, makikitang inutusan siyang kunin ang tool bag. Agad siyang kumuha ng plywood para magsilbing hagdan paakyat. Kaya niya ring tumalon. Sabay hagis ng tool bag sa construction worker. Pero hindi lang yan ang kayang gawin ni Atlas. Kaya niya ring umikot sa ere. Ayon sa mga gumawa kay Atlas, kailangan pa nilang magsagawa ng dagdag na pag-aaral bago i-mass produce ang robot at makatulong sa construction workers. Nagbabalita mula sa Frontline, Marty Bautista, News five.
Fit for a Queen ang mainit na homecoming ni Miss Universe Philippines Michelle Dee. At ngayong nakauwi na, ano-ano nga bang mga dapat abangan sa ating reyna? Nasa frontline ng balitang yan si M J Marfori.
Bayanihan is real, kahit walang korona. Winner na winner si M M D sa puso ng mga Pinoy.
Michelle Marquez Dee.
Kagabi, lumapag sa bansa si Michelle Dee matapos ang kanyang top ten finish sa Miss Universe twenty twenty-three. Hindi naging balakid ang ulan sa pagdumog sa kanya ng fans sa N A I A Terminal one. Bit-bit pa nila ang mga Philippine flag at M M D memorabilia na pinirmahan naman ni Michelle.
If ever I brought home the crown, syempre ginusto ko yun. Pero my goal is really to make all of you proud, to represent our country as best as possible. Nakita nyo naman, nakuha natin lahat ng special awards.
And honestly, that's a testament to how prepared the Philippines was.
Sinalubong din si Michelle ng kanyang number one fan. Walang iba, kundi ang kanyang mommy na si Miss International nineteen seventy-nine, Melanie Marquez. Ginawaran din si Michelle ng pagkilala ng Department of Tourism dahil sa kanyang pagkapanalo sa National Costume Competition, kung saan ipinagmalaki niya ang turismo ng ating bansa. Ngayong balik Pilipinas na siya, may na-miss daw si Michelle.
Yes, yes, yes. Honestly, I just wanna... Yung tinatanong ako nila ng mga kaibigan ko, ano bang gusto mo? Sabi ko, oh my gosh, I need Pinoy food na. Na-miss ko na talaga. So ako, yun yung talaga yung focus ko is, ay, malapit na ako makatikim ulit ng favorite delicacy ko, which is Pinoy food. Pero of course, yung maiuwi ko talaga from El Salvador was really the relationships that I bonded there, that I was able to form.
Speaking of friendships formed, trending ang mga post ni Michelle sa extra close photos nila ni Miss Thailand Anntonia Porsild. Marami tuloy fans ang kinilig sa kanila. Sabi ni M M D, nagkalayo man sila ngayon, makikita raw muling magkasama ang dalawang beauty queen soon.
May mga things na nakalatag din, abangan niyo po.
Abangan sa Miss Universe Philippines page dahil magkakaroon din ng motorcade para kay Michelle. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Susunod, pinakamalaking parol sa bansa, paiilawan sa isang theme park sa Santa Rosa, Laguna.
At samahan niyo kaming mag-Christmas shopping sa Tutuban Night Market.
Tuloy-tuloy ang balitaan sa Frontline Pilipinas Weekend. Ikinatuwa ni dating Senadora Leila de Lima ang pagpanig sa kanya ng Court of Appeals sa kanyang mga reklamo laban kina dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre at Menardo Guevarra. Binaliktad ng C A ang desisyon ng Ombudsman na ibasura ang mga reklamo at ipinag-utos na muling buksan ang investigasyon. Ang mga reklamong ito ay kaugnay sa paggamit ni Aguirre at Guevarra ng mga convicted criminal bilang state witnesses. Umaasa naman ang dating senadora na magbubunga ang muling pagbubukas ng investigasyon. Nauna nang iginiit ni De Lima na labag sa Witness Protection, Security and Benefit Act ang ginawa ng dalawang dating kalihim. Wala pang pahayag sina Aguirre at Guevarra kaugnay rito.
Sa unang pagkakataon, maghaharap ang U P Fighting Maroons at De La Salle Green Archers sa finals ng U A A P Men's Basketball. Ito na ang ikatlong sunod na finals appearance ng U P matapos nilang pataubin kahapon ang Ateneo Blue Eagles sa score na fifty-seven to forty-six. Sa kasunod na laban, tinambakan naman ng Archers ang National University Bulldogs para makabalik sa kanilang first finals appearance sa nakalipas na anim na taon. Ang final score, ninety-seven to seventy-three. Gaganapin ang Game one ng U A A P Finals sa Miyerkules alas sais ng gabi sa Mall of Asia Arena. Habang Game two naman sa susunod na linggo.
Lumagda sa isang partnership ang Warner Brothers at Metro Manila Film Festival twenty twenty-three entry na Mallari. Ito ang kauna-unahang venture ng Warner sa Philippine film market. Ikinatuwa naman niya na produksyon ng pe- pelikula. Ayon sa bidang si Piolo Pascual, isa itong milestone sa local film industry. Ang Mallari ay tungkol sa kauna-unahang documented serial killer sa bansa na si Padre Juan Severino Mallari. Ipapalabas ito kasama ng iba pang M M F F entries ngayong Pasko.
So I'm really ecstatic, you know, to be given this chance to showcase Philippine cinema and have Warner Brothers as a partner, not just here, but to be shown abroad. Malaking responsibility yung i-carry mo, but at the same time, it's not just an honor, but it's a privilege to be able to uh, be part of something this big.
Paiilawan na ngayong gabi ang pinakamalaking parol sa bansa. Matatagpuan yan sa isang theme park sa Santa Rosa, Laguna. Dalawampung talampakan ng taas ng parol at meron itong one thousand seven hundred na L E D bulbs na kumikislap kasabay ng paborito nating Christmas carols. Gawa ito ng premyadong lantern maker mula Pampanga na si Eric Kiwa at kanyang anak na si Von. Paiilawan din ngayong gabi ang giant Christmas tree sa theme park. Oh, partner, tanungin ulit kita. Nakaisip ka na ba ng ireregalo mo sa mga inaanak mo ngayong Pasko?
Lagi naman. <laughs> Oo, maaga ako mamili.
O nakabili na?
November pa lang.
Ay, wais.
Tapos na.
Ako ni isa wala pa.
Mm-hmm.
<laughs> Ngayon, kung hindi pa, eh, subukan nyo mag-ikot dito sa Tutuban kasi murang-mura raw ang pangregalo doon.
O, samahan nating mag-Christmas shopping ang ating weekend buddy na si Mondi Lopez.
Ngayong weekend, detective muna ang peg ko. Ang aking espesyal na misyon, pasyalan ang Tutuban Night Market. Welcome to Oplan Tutuban! Para sa level one ng aking task, abangan ang big transformation ng Tutuban. Sa araw, ito isang shopping mall at bago sumapit ang gabi, ito'y nagiging isang malawak na palengke na kaliwa't kanan ng mga stall. Grabe, ang dami nga nila. Level one, unlock. Para sa next level, maghanap ng pangregalo sa darating na Pasko. Best hidden objects este, best bargain finds dito, magamit para kay nanay, tatay, ate, kuya, lola at lolo. At syempre, hindi rin mawawalan ang mga chikitings. Alert! Alert! May thirty thousand na mamimili ang dumarayo gabi-gabi sa Tutuban Night Market, box office. At heto, new characters unlocked. Meet Galanteng Guy at Busy Mommy.
Mas mura.
Marami ka nang mabibili.
Para sa aking side mission, i-shopping raid ang dalawa.
Magaling, magaling. Ano kaya naging diskarte nila?
Tipid tips, number one, maghanap muna, magtanong-tanong, and then huwag mahiyang tumawad.
Let's go! Level two, unlock. Level three, task ongoing. Alamin ang hidden treasures ng Tutuban.
Tutuban, uh, nanggaling ito sa salitang uh, yung sound ng tren, kung tut-tut, and yung salitang tuba. Kasi dati ang Tutuban ay isang coconut farm na sikat sa paggawa ng tuba.
Hmm, pero teka, may isa pang itinatagong yaman ng Tutuban. Sino mag-aakala na kaba ng Tutuban Night Market na ito ay dati palang station ng tren? At dito sa likod na to, dito mismo nag-aabang, naghihintay ang mga pasahero ng tren noon. Pero ngayon, di ba, isa na siyang pamilihan. Kilala ito bilang Tutuban Train Station noon na kumukonek sa ilang probinsya ng Northern Luzon. Sa katunayan, naging bahagi ito ng kauna-unahang railway system ng bansa, ang Manila-Dagupan Line. Road to Level four, bisitahin ang dating train station. Kamangha-mangha ang timeless na ganda ng architecture mula sa arc entrance, old wooden doors, antique brick walls, at cast iron post. Lahat matibay pa rin hanggang ngayon. New level unlock. Difficulty increase. Hanapin ang kid-friendly attraction. This is it! Welcome to Tutuban Carnival! Saya ba?
Yes po.
Nasaya ka na sa pamimili? Sisigla pa ang iyong kaalaman sa kasaysayan ng Pilipinas pagtapak mo sa Tutuban. Status, mission completed. Happy weekend mga kapatid! Mondi Lopez, News five.
Hindi pumasok. Pero, <laughs> yun eh, yun eh, sayang.
<laughs> Yun talaga yung pinansin.
Pero nakakatuwa naman kasi hindi ka lang magsha-shopping, may enjoy pa yung mga bata at medyo may matututunan kasi may na-preserve na parts ng ano, Tutuban.
<laughs> Oo, may carnival. Saka gusto ko yung ano, ah, pa-trivia mo, Mondi, ah. Kung saan ga-, oo, yun pala.
Tutu at ano, ang galing.
Oh, paalala lang yan lahat, mga kapatid, na twenty-nine days na lang, Pasko na!
At yan ang mga balita mula sa Frontline ng Pilipinas ngayong weekend.
Mga balita at impormasyon para sa may alam at may pakialam. Ako po si Nikki de Guzman.
Kami ang inyong mga kasangga sa pagbabalita. Ako naman si Jes delos Santos. Magandang gabi, Pilipinas.